Ayan, magandang hapon po mga idol. Ito naman po tayo mga idol, gawa tayo ng engine support ng Suzuki Ertiga. Ay, ito mga idol, at sirang-sira. Dalawa gagawin natin ito mga idol. Ayan, kung gusto nyo pong mapanood ang ating finished product, tapusin nyo lang po ang ating video mga idol. Ito na mga idol, butasan natin ito. Ito nga pala idol, hindi pantay ang butas nito. Ayan. Maraming maraming salamat nga pala mga idol sa inyong walang sawa suporta sa aking video. Ayan siya mga idol, oh. At kailangan ito mga idol, dandahanin lang natin pagtanggal. At tatanggalin natin mga idol ang ating pambutas. Ayan, ito mga idol, at dandahanin na natin ito pagbilog para makuha natin yung tamang sukat. Kunin mo yung isa doy para makita. Mga idol, at papakita ko lang sa inyo mga idol yung isa na gawa natin. Ito siya mga idol. Ayan. Napalitan na natin ang guma nito. Hindi lang natin na video mga idol. Wala yung taga-video natin. May ginawa kanina. Conversion yan mga idol. Hindi katulad nito na ano, medyo madali siya. Kailangan kasi mga idol eh, medyo masilan kasi ito, kaya kailangan makuha natin yung tamang lambot niya para yung customer natin eh tuturo pa tayo sa mga kasamahan niya. Ayan, ito nga pala gawa natin mga idol, engine support. Walang katapos ang engine support mga idol. Halos araw-araw hindi tayo na zero sa engine support. Engine support. Ayan. Manginginig yung kaha, body. Kailangan makuha natin yung tamang sukat. Itong ginawa natin din kanina, may gawa din ako ng engine support din ng Honda Civic. Yan. Abangan nyo lang idol sa aking mga upload kung gusto nyo pong mapanood. Sukat muna natin at lagyan natin ito ng lock sa kabila. Yung kabila wala na. Mga idol, pantay lang natin at hindi siya pantay. Sa nagtatanong nga pala dyan sa aking shop kung saan po banda. Dito lang po ako sa San Jose del Monte, Bulacan. Sa Pampalay proper po, si Cholo. Ayan, P M na lang po ang interesado sa aking gawa, mga idol.
Bibilogin natin ng kunti, kinisin natin. At may gagawin pa pala tayo dyan kasunod dito mga idol, spring. Kunin mo spring. Lifter naman mga idol. Baka abutin na naman tayo ng gabi. Ito naman idol ang ating gagawin mamaya. Tataasan ni boss. Ayan. Malaking spring. Ito gagawin natin itong uni media ang kapal. Ayan. Ayan. Ito mga idol, lagyan natin ng pinaka lock. Diba pag ganitong klase na engine support, isa lang aking ilalagay na lock, kabila lang. Hindi mo pwede lagyan yung kabila kasi babangga sa pinaka body nung ano, kabitan. Lalagyan pa natin ng smile yan kung tawagin. Para sigurado tayong walang inig yung ating gawa. Mga idol, at umuulan pa. Malak. Ulan idol, may kasamang hangin. Ayan, kung nagustuhan nyo naman po mga idol ang ating video. Yan, huwag naman po makalimutan idol, i-share. Kahit sa inyong pag-share mga idol, eh, malaking tulong na po yan. Para po makita ng ating kapwa. Kung may problema sila sa kanilang mga buti mga idol, eh, baka magustuhan nila yung ating gawa. Matulungan natin sila. Siyempre idol, matulungan din tayo. Ayan, at ingat pala tayo lagi lahat mga idol. At medyo palaging makulimlim at sunod-sunod ang bagyo ngayon sa ating bansa. Kaya ingat palagi. Ayan, bubutasan na natin ito mga idol. Para malagyan natin ng smile. Idol, butasan na natin. Ito nabutas na ito, malaki ang ano ito, trabaho sa makina. Para siya ay hindi manginig. Kaya yung iba mga idol, pag nakita yung video natin, bagay matagal na. Nung nag-umpisa pa lang tayo mag-Facebook, matigas daw ang ganito. Kaya sinabihan ko sila na depende sa gawa din. Kasi nga medyo masilan to, pagkasablay ang gawa nito, manginginig talaga ang kaha. Sabi ko sa mga nagkukumit na matigas daw to, ang reply ko sa kanila mga idol, eh iba-iba kasi ang diskarte namin, lahat kami mambubuting. Hindi isa ang gawa.
Kaya itong mga gawa natin idol, subok na to. Kasi dito pa lang sa shop ko mga idol, eh, twenty-one years na ako dito. Maraming maraming salamat na pala dyan sa aking mga customer na walang sawang tangkilik sa aking mga gawa. Maraming salamat sa inyo, at sa inyo lahat mga manonood. So mga idol, at maliit naman ibutas natin dito. Yung parehas mga idol ng ating ano dyan, mga pambutas. Mga idol, at lagyan natin smile. Kailangan makuha natin yung pinaka-lambot ng ating ano ng support. Kung hindi, hindi na tayo ituturo sa ating customer mga idol at hindi na tayo babalikan. Ayan, tatanggalin na natin ito. Ayan mga idol, at malapit nyo na makita yung ating finished product. Ayan, kakabit na natin mga idol. Ayan, ito mga idol. Kabit na natin. Ayan, kailangan natin sentro dito mga idol. May gawin din kasi yan. Pagka hindi natin makuha yung gawin, manginginig. Ayan, ito na po ang ating finished product mga idol. Kung nagustuhan nyo naman po ang ating video, paki-subscribe naman po sa ating munting channel mga idol at paki-share na rin. Samahan nyo na rin po ng like mga idol. Ito mga idol, ang importante dito, kailangan talagang malambot ang ating gawa para yung rekla ang customer natin hindi magreklamo. Nabubulol na ako mga idol at medyo gutom na rin tayo. Ayan, kailangan siya hindi manginig yung makina. Medyo masilan kasi ito mga idol. Ayan siya. Yan lamang po mga idol ang ating video. Maraming maraming salamat po ulit sa inyo lahat. God bless you po. Bye-bye.